Yo, what's up mga boss? Mayroon akong balita sa inyo. Ibubulong ko lang si Silver Voice Tae. Ano? Nagpapasalamat sa iyo kung sakaling hater ka niya at basher ka niya. Bakit? Kasi daw, umuulan siya ng blessings. Anong blessings yon? Yan mga boss. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mamaya na natin yung pag-uusapan. I-subscribe mo muna, BM Solid Vlogs, aka Batang Mindanao, Batang Mindanao. Ako yung kaibigan mong totoo na talagang hindi mangiiwan sa'yo. Yo, yo, yo. Alam na mga subscriber ko yan. Kaya pag-uusapan natin ngayon, itong si Tambalolo mga boss. Kasi bakit? Inaasar ka niya. Oo, inaasar ka niya kasi kung sakaling ikaw ay hater at basher, pinapasalamatan ka pa niya. Kasi bakit daw? Mayroon siyang good investment. Yan lang naman mga boss, napakagarang bahay. Iwan ko kung saang lupalop galing yan or nagpapapicture lang ba yan. But iwan ko lang mga boss. Pero ako po'y may sariling opinion at pananaw dyan mga boss. Di ba? Uumpisahan natin ang talo nitong si Jonas Sultan. Baka doon sa kabila nakapusta. Ang talo nitong si sino mga boss? Tapales. Oh my God. Baka doon sa kabila din nakapusta. Ang talo nitong si Astrolabio. Oh my God. 10 times ang panalo. <laughs> Kaya ako, malamang sa malamang, hindi lang yan yung bahay na pwede niyang maipatayo. At yun po ay good investment talaga. Tatlong kasunod, sunod, sunod. Oh my God. Unsa kining gibati ko.
Gago!
Ang talino mo talaga. Ang talino mo talaga, Silver Voice. Kaya, napapawawa ko sa'yo. Oo. Tapos, ngayon, pag-uusapan natin. Silver Voice TV, ano ba? Oo. Ang capacity ni Silver Voice TV upang makapagtayo ng bahay na ganyan. Or either, di ba? Or either, hindi natin, <laughs> baka inutang sa Turko ang punan niya. <laughs> Putang ina mo. Pero, ito, sa YouTube, Wala siyang kinikita. Sa Facebook, mayroon, pero hindi tataas sa mga kikitain niya dyan. 20,000 a month? Hindi. Dahil sa mga viewers na, ang liit lang mga boss. Ano ba? Hindi naman nagda-drugs yan. Hindi naman ano yan. Hindi naman
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
drug lord yan para makapagpatayo ng bahay na ganyan. Mm-hmm. Sa pagre-repair mga boss, magalang lang siyang magre-repair. Siguro bibigyan lang siya ng mga tag 5,000, pinakamalaki niyan. Magre-repair siya. Local. Hindi naman siya yung si Michael Buber. Diba? Nagits mo yan mga boss? Nagits nyo ba yon? Sabi niya, nagpapasalamat siya sa mga kangkong natin. Oh, ikaw yun. At saka ako. Oo. Dahil daw, the more daw siya na ibinababa, este. Grabe ang mga words na yun kung sakali, kung totoo. Sino ba nauna? Saka ito mga boss, mas lalo daw siyang binibless. Oh my God! Grabe ka talaga, Silver Voice. Woo! Na, gusto kong mag-rap sa'yo ah. Ano, subukan natin mag-rap.
Gago!
Wag na, wag na, wag na. Hindi bagay, hindi bagay. At saka ito mga boss, grabe talaga, grabe talaga, grabe talaga. Si Silver Voice, sobrang mautak. Tatlong kasunod na talo. Biglaang nakapagtayo ng bahay. Palakpakan! Grabe ka talaga, Silver Voice. Ginamit mo utak mo. Mayroon nga tuloy ako naalala mga boss. Kwento ni Casimero. O kwento ng idol natin, ayos ninyo. Ang sabi niya, tataya ako kay Manny Pacquiao. Tinatawagan. Sino tinawagan mga boss? Street and conditioning niya dati. Alam niyo yan boss, yung nagpapat, ano ng gamot ba? Namuntik pa nakasuhan itong si Kevin the Great. Alam niyo na kung sino yon. Oo. Ano sabi? Wag! Talo dyan si Manny Pacquiao. Oh my God. Totoo yan. Kahit itanong nyo kay Casimero. Yun lang mga boss. Sana nakuha nyo yung point ko na grabe, imposible makapagtayo ka ng bahay or either makapagbili ka ng bahay na ganyan kalaki mga boss, ganyan kagara doon sa Luzon. Kasi napakamahal talaga mga boss. Actually, good investment talaga, tama naman siya. Pero, ang problema mga boss, wala siyang capacity upang magtayo or either bumili. Kasi bakit mga boss? Kung YouTube man lang ating pag-uusapan, alam natin kung wala siyang ibang monkey business mga boss, baka nagda-drug lord na yan, putang ina yan. Kaya, or either, dalawa lang yan mga boss. Oo. Doon sa tatlong sunod-sunod na pagkatalo. Alam nyo na yon. Ayun lang mga boss. At saka sana kung hindi mo pa ako masubscribe, isubscribe mo na. BM Solid Vlogs, aka Batang Mindanao. Salamat!